Naging emosyonal si Heart Evangelista nang magsalita siya sa Hot T V tungkol sa gulo sa pagitan ng mga magulang niya at boyfriend na si Senador Chiz Escudero. Itinanggi niya rin ang ilang paratang na ipinupukol sa nobyo. Panoorin natin ang report ni Isay Reyes.
Hindi pa man nagsisimula ang interview, hindi mapigilan ng Kapuso actress si Heart Evangelista ang kanyang emosyon.
Heart, gusto ko munang tanungin. How
Malungkot daw si Heart sa nangyayaring gulo sa pagitan ng mga magulang niya at ng nobyong si Senator Chiz Escudero. Nasa stress na raw siya kung minsan, pero payo sa kanya ng nobyo na wag na lang niyang masyadong isipin dahil lilipas naman daw ito.
Medyo mahirap. Actually, mahirap na nandito ako ngayon dahil mahal na mahal ko sila.
Hindi na rin daw siya nakakauwi sa sarili niyang bahay dahil sa issue. Itinanggi naman ni Heart na may drinking problem umano ang senador.
relationship with Senator Chiz for since last year? Meron daw drinking problem si Senator Chiz, lagi daw lasing. What can you say about that?
That is a lie.
Mm-hmm.
At lahat ng... Ayokong sabihin it's a lie kasi ayokong insultuhin sila. Ang hirap talaga ng posisyon ko ngayon.
Mm-hmm.
Pero kung ano man ang nasasabi tungkol sa amin at sa kanya, hindi totoo yun. Ang saya-saya namin <laughs> ngayon.
Mm-hmm.
Hindi raw maintindihan ng aktres kung bakit nagpatawag ng presscon ang ina na si Cecil Ongpauco noong nakaraang linggo. Marahil daw ay gusto lang ng kanyang mga magulang na tahakin niya ang tamang direksyon.
You don't remember one incident na medyo naging hindi karapat-dapat yung ma...
Pero giit ni Heart, malaki na siya. Kung masaktan man daw siya, hiling niya na manatili sila sa kanyang tabi.
Lahat naman siguro ng ginagawa nila ngayon dahil para mang- maghiwalay na kami.
Mm-hmm.
Yun lang siguro yung nakikita kong dahilan.
Mm-hmm.
Siguro hindi lang siya ready ako i-let go.
Drinking problem si Senator Chiz, lagi daw lasing.
Namimiss na raw niya ang kanyang mga magulang, lalo na ang amang may sakit.
Defensor Santiago. What can you tell your dad right now?
I love you very much. I know you're watching me now. <laughs> Okay naman tayo. <laughs> Please, please relax and feel better. Kasi yun lang ang magagawa nating lahat. Ikalma ang sarili natin.
Mm-hmm.
At sana magdasal siya na lumabas na ng lahat ng kung anong totoo para malinawan siya.
Mm-hmm.
Kasi siya naman talaga yung kakampi ko kahit kailan eh.
Nung sinabi ng parents mo na gusto si Senator Chiz sa kanya,
Pilit daw niyang iniintindi kung bakit ito ginagawa ng kanyang ina.
Oh, why are you doing this? Mahal na mahal naman kita. Hindi naman kita iiwanan. Wala naman sa usapan na iiwanan kita. Anak mo ko. Pamilya tayo. Tama na. Tama na, Mom.
Mm, walang mananalo dito. Lahat tayo nasasaktan. Lahat tayo talo dahil nawala tayo sa isa't isa when we, we lost each other. Walang mananalo, tama na. Who would want you and me against the world?
Humingi naman siya ng tawad sa pamilya ni Chiz na mabait daw sa kanya.
Masaya-saya kong tao.
Nagpapasalamat din siya sa senador dahil hindi siya umalis sa tabi ng aktres sa gitna ng gulong ito.
Siguro. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry kung nadamay ka. Napakabuti mong tao. I'm so sorry to his family. At sa lahat ng sumusuporta sa kanya, sana suportahan niyo siya dahil mabuti niyang tao. Nahihiya ako sa inyong lahat. Thank you.
Mm-hmm. Though, or nakikialam sa love life mo?
Tumanggi namang magsalita ang mga magulang ni Heart kaugnay rito. Isay Reyes, G M A News.